Muna natin siya para matunaw yung mga lamig-lamig. Yun po. Ito, batong buhay po yan.
Ayan, batong buhay.
Mm.
Sarap.
Ang sarap ng ano.
Hmm. Mainit yung bato.
Mm.
So, bali ano tayo eh. Medyo siguro iniinda ko to mga ano na.
Tinutunaw po yun.
May five months na siguro.
Hmm, tagal na.
<laughs> Oo, pinahilot ko naman sa probinsya kaso hindi talaga siya nakuha.
Mm. Meron din akong nahihilot na sa Pilok, five months din.
Hmm.
Nakuha naman.
Nakuha naman.
Oo.
Eh, ito dito parang sa siko banda dyan eh. Diyan yung medyo yung ugat.
Mm. Naipitan kasi yan.
Mm. Pero kita mo ba kung saan banda yung maipit?
Opo, maano naman. Kaya mismo yung bato, nag-hinahanap na po yun.
Mm.
Nararamdaman ko.
Ah, yung medyo kung saan yung may medyo mabukol-bukol.
Mm, doon po niya yun na.
Ah. Diyan na pasa yan ng laki ng pasa. So, bali yung bato na yan, ano yan? Sa main, galing sa mainit na tubig na may asin.
Oo.
Kaya mainit.
Yes. Lahat compress muna natin siya.
Ah, hot compress muna.
Mm, para matunaw yung mga lamig.
Lamig-lamig. Mm.
Mm.
So, yan yung hot water na may asin.
Pero okay naman ngayon. Naghihilot.
Menthol eucalyptus, yan. Parang ano talaga yung ugat. Naipitan ako ng ugat.
At saka hindi ako sir maano, mabigat kamay.
Mm. Naipitan po ako ng ugat. So, mga five months na to. <laughs> Iniinda ko. Oh, mainit pa rin yung bato sa loob, ah. Paano?
Ito nga sir, kahit hindi mo siya, alam mo, may iniinda ka sa magdamag, ilagay mo dito kung meron kang mas, parang nagpapalpit yan.
Ayan. Mm.
Kinabukasan, wala na.
Ah, palpitate? Medyo mainit lang konti yung bato.
Hindi po, mag-iinit talaga siya magdamag.
Ah, mag ah, talaga? Kahit hindi mo ininit?
Mm. Oo. Tapos, wala, gaganda ng pakiramdam mo kinabukasan.
Ay, body heat. Mm, body heat.
Oo.
Ano klaseng bato yan?
Batong buhay yan sir, tingnan mo kakaiba.
Ah, batong buhay.
Oo.
Ayos ah. Paano ba malamang buhay?
Ay, hindi. Ano po yan talaga? Kasi yan dati maliit lang yan eh. At saka tingnan mo, daming tumutubo. Oh. Wala po kayong makikita bato.
Yung ano? Ah, maliit lang yan dati?
Wala po kayong makikita kung ganyan na bato.
Saan ka nakakuha ng ganyan?
Ay, binigay sa akin ng matanda. Sabi niya makakatulong daw sa akin bato.
Naku, ano pala yan? Ayun, sarap oh.
Makakatulong daw sa akin batong tubo.
Ayan, yan, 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 yan. Sakit nun ah.
Kaya yan.
Yun talaga yung ugat ko eh. Oh. Yan oh.
Totoo talaga.
Ramdam ko yung ugat eh.
Ultimo mga bukol-bukol sir, lumiliit.
Mm. Ayan oh, sakit oh. Sana naman gumaling na yan. <laughs> Hirap magtrabaho pati. <laughs>
May, pagka pagising mo bago matulog, thank you Lord, ako'y magaling sa pangalan ni Jesus.
Oo.
Kasi mas makapangyarihan ng Panginoon.
Mm.
Sa'yo may-ari.
Mm.
Hindi hawak nito.
Ito.
Kaya.
May page kasi ako.
Ah.
I-post ko mamaya.
Hmm.
Para makatulong din sa inyo. <laughs> Okay, itatag kita.
Ilagay niyo na lang din yung hilot.
Hmm, tatag kita.
Oo, hilot oil siya.
Page mo rin yun, di ba? Page mo yun. Oh, sige. At least yung mga araw dito, makakilala ko. Araw dito, makakontak kayo.
Mm.
Ayun, masarap oh. Ayun. Ah, grabe. Ramdam ko yun. Ayun ko ba yung hilot ko sa probinsya? Parang <laughs> ten to fifteen minutes na yata.
Hmm, gano'n rin.
<laughs>
Ah. Hindi kasi ako tinatanong ko saan po banda masakit.
Mm.
Para doon natin siya i-focus.
Ayun, ang sakit oh. Ayun, kapag, kapag, pag ginanon mo yun, yung inikot mo kanina, sumasakit.
Mm. Yan po.
Ayan, ganyan.
Oo, sige.
Ayan, oh. Ayan, sakit. Ayan, oh. Ah. Grabe.
Oo.
Ayan, yan, yan. Ah, sarap. Ugat talaga. Yan ang inaitukod ko eh. Ah. Ayan, oh. Ah, sakit.
Kasi para maibalik natin yung buto.
Wala ba, hindi ba naka-align yung buto?
Hindi, nakaano naman po kaya lang kasi naipitan po kasi ng ugat.
Pero yung, yung dugat, mm.
Hmm, tumunog na.
Tumunog. Mm.
Oo.
Ayan, oh.
Ano na siya naman na ulo ano.
Ayan, sakit yan. Ano pa yan, ay?
Ah, ano po ito? Kay Doctor ano to? Ah, ano ba yung tumakbong vice president?
Ah, kay, kay Ong?
Oo. Oil din siya.
Oil din. Kay Willie Ong.
Oo, binili ko. Masarap ito.
Oil din siya.
Mm. Ang ko kasi kaya nagbara po.
Ah, oo, pumara. Health, ano yun? Healing.
Ano, ah, healing lotion.
Healing lotion oil. Yun, parang lumagatok, no?
Relax mas mas
Mm-hmm.
Pumapasok na sa'yo yung hangin. Nalilipat sa'yo.
Oo.
Yan po si Nanay Mel.
Ano po?
<laughs> Ayan. Kung sinong gusto magpamasahe sa kanila yung mga, ano ba, napilayan, no?
Ayan, magpaano na po kayo.
Night.
Napilayan, bintusa, hilot, hilot, suob, mataas matres.
Ayan. Mataas yung matres. Ah.
Magpaano kayo? Stiff neck, stiff neck, frozen shoulder.
Ano po yung page nyo, Nay? Stiff neck.
Mga bagong panganak na susuob tapos hilutin.
Ayun, suob, hilot.
Ano, tapos ka na na uli ng ano, sa uli yung anak na, sa ulian.
Ah, sa, sa saulian, paano yun?
Suob muna tapos hilot siya.
Ah.
Ano po? Hilot Wellness Massage Home Services.
Yan. Hilot, Hilot Wellness Massage Home Services.
Ano po ang page ko? Home Services.
Yan. Yun yung page ni Nanay. Pop up na lang natin sa screen yan para makita nyo rin.
Okay.
So sa akin, ito lang yung focus ko kasi. Ito lang yung naipitan ng ugat eh.
Pupukusan natin masakit para ma...
Hmm. Yun, oh, sakit. Ah, grabe. Sakit. Ah.
Meron nga po ako na ano yan eh, na na-disalign yung ano, dis, na-dislocate yung buto niya.
Oh?
Mm-mm.
Kaya niyo rin po yun?
Sa tulong ng Panginoon, nakaya ko siya.
Oo. Talaga.
<laughs> Hindi ko naman alam yun eh, tinu- parang tinuruan din ako na biglaan.
Oo. Ah, grabe. Sakit niya na.
Si Sir Andy.
Ah. Yan oh, sakit oh. Aray. Yun, magatok.
<laughs> Kasi yung ano mo eh, natukod ko dito.
Lumagatok. Mm. Lumagatok.
Pagka lumagatok na yun, ano na yun.
Ah.
Ginawaan ka na yan.
Oo, medyo ano, medyo lumuwang.
Kahit medyo maanghang to, masarap to.
Mm. Oh, oh, sakit yan yun. Ngalay yung part na yan dyan. Yan oh, parang may pasa. Ewan ko, lamig siguro yan, oh. O ugat.
Oo, kasama na yun.
Yan oh, yan, sakit yan. Yan part na yan. Yan, nakakapa ko dun eh. Parang nawala sa alignment yata yung ugat. Yan, sakit.
Yung part talaga na yun masakit. Sobrang sakit niyan. Parang dyan yata napunta yung ugat eh, naipit eh. Sakit. Mga kakangalay. Medyo natutuwid ko na. Kanina.
Ganito po.
Medyo sumasakit pa kapag ginaganyan. Si Rachel.
Ay, sir, sa tuba-tuba.
Ah.
Tuwing bago kayo matulog, lalagyan niyo siya.
Hmm.
Oo, mga, mga tatlo man lang. Kasi nakita ko doon sa video.
Yan yan, tuba-tuba, tuba-tuba yan?
Ito, buyo ito.
Ah, buyo.
Yung buyo ito.
Okay din yung tuba-tuba na yan.
Ayun.
Lagyan ng oil.
Oo. Kasi yung parte mo masakit dito, di ba?
Hmm, yan oh. So, buyo. Lagyan ng buyo.
Ayun, ito yung buyo.
Yan, buyo, yan, buyo. Na may oil.
Oo. Saan ba yung masakit mo dito?
Yan, yan, oh.
Yan.
Tapos lagyan ng panyo.
Oo. Kaya yung ano, pang bandage.
So, ano bang effect ng buyo na yan?
Ay, sir, ano yan? Nagtatanggal yan ng mga kirot.
Ah, kirot.
Na, saka ano siya, nagtatanggal yung mga maga.
Maga.
Oo.
Hmm.
Gagaling. Oo, pinaka-purpose niya, pang-bandage.
Buyo o tuba-tuba.
Oo, buyo, o kaya tuba-tuba.
Sa mga natapilok, no? Ganyan din ginagamit.
Mm-hmm. Oo.
Buyo o tuba-tuba.
Yan.
Initin lang.
Yan, ganyan lang po.
Ayan, ganyan lang. <laughs> Ayan. Tapos, so yung sa mga nagtitrail dyan, pag medyo, yan, uh, parang naipitan din ng ugat yan, gawa nung kaka-preno-preno.
Mm.
Ayan, sa katagalan ng trail, sa kaka-preno-preno, ngawit yung kamay mo.
Naipitan ng ugat.
Oo, naipitan ako.
Nalamigan na rin.
Oo, nalamigan na. So, napahilot ko yan, umokay siya, yun nga lang, bumalik.
Mm-hmm. Ang tigas, oh.
Tigas ba?
Oo.
Gawa nga nung naglinis naman ako ng aso, tuma pagka, pagka hagis ko nung tubig sa balde, tumama naman yung balde doon sa, sa cage.
Okay. Mm-hmm.
Ayan. <laughs> Sumakit uli. Ayan, sa mga naipitan ng ugat. Ayan. Sa kaka-motor. Ayan, yan yung gawin nyo.
Magpahilot kay Ate Mel.
<laughs> Ayan. Gawin nyo. Kontakin nyo si Ate Mels. Ayan.
Traditional hilot po ako.
Ayan. Traditional hilot.
Ayan. May kasamang batong buhay.
Si Ate Mel. May kasamang batong buhay. Ayan. Ayan, may sa mga magmotor dyan. Sumasakit yung kamay.
Mga napatulog, mga ano.
Oh, hindi kaya to ng ano eh, B-complex eh. <laughs> Hindi kaya ng oh, hilot talaga to.
<laughs> Kailangan talaga hinihilot.
<laughs> Hindi kailangan ng B-complex, oh, hilot talaga, hilot. Hilot ni Ate Mel <laughs> na kailangan.
Hindi naman kailangan kasi talagang inom ka ng inom ng gamot.
Kaya nga, dapat ano lang tayo, traditional hilot.
Mm-hmm.
Pagod lang yan, napagod lang yung ugat. Ayan o. Sakit.
Ay, ginhawa.
Tigas ba?
Oo. Hindi malambot na.
So kanina yung buto na yun, hawak mo na yan dyan. Ayan, sa una, medyo nakababa yan dati.
Oo. Mm.
Nakababa. Ayan, tapos nung hinilot, tumaas siya. So sa kaka ano ng throttle, tsaka preno, nakaposisyon ng ganun sa katagalan, sumakit.
Yan.
Yung mga ano, nag-ano, angkas ano, yan. Oo.
Oo, kadalasan masakit yan sa kamay.
Kadalasan, mas oo. Meron ako naangkasan na ano, masakit daw sabi ko, pahilot ka sa akin.
Oo.
Ayan, kinuha yung number ko, kontakin daw niya ako.
Saka dapat maganda yung posisyon ng preno nyo, hindi ganun ka kalayo sa kamay nyo. Kasi kapag masyadong malayo, yun nga, sa posisyon ng ganun ng kamay nyo sa preno, makangawit talaga yan.
Hmm.
Ang tagal rin ng trail nun, mga, ba? eleven. Naligo lang kami sa falls, tapos mga, oo, oh, naligo ko sa falls.
Malamig yan talaga kasi mo, naligo ka.
Ay, lamig ng falls. So nakalabas kami mga four, tapos nasumunod ulit ng isang trail. Mga ano na, five thirty. Natapos, imagine mo yun. Simula ng mga ten thirty, tapos ang alas singko.
Tapos biglang lusong.
O, ligo pa dun sa falls na malamig.
<laughs> Ayun.
Tapos, hawak ulit ng motor.
Ay, talaga.
Ayun, nangawit. Ay, hindi na ako mapag-drive ng sasakyan nung umuwi ako eh. <laughs> Masakit ang katawan ko, lalo na yung kamay ko. Hirap na rin mag-drive ng sasakyan.
Kailangan regaluhan din ng katawan ng hilot.
Oo naman.
Hmm.
Huwag abusuin yung katawan.
Ma-relax, oo.
Mm.
Marirelax din.
Siyempre, focus tayo ngayon sa ano, hilot sa kamay. Kasi yung mga Muay Thai, yung mga body temple, kung anong saan sa mga massage-massage na yan. Hindi naman focus yan sa paa, tsaka sa, ano, sa kamay. More on ano lang yan, body, likod.
Ibabaw.
Tsaka, oh, oh, tsaka binti. Hita nga, hindi pa masyado eh. Binti, likod. Yun lang ng focus ng mga yan. Pero yung braso, tsaka yung paa talaga, hindi nila focus yan. Ito, focus tayo sa ganyan, sa braso. Ayan, buhay na bato yan.
Hmm.
Ayan.
Nakakatunaw ng mga ano, bukol-bukol, ng mga litid na namamaga. Natutunaw.
Ang galing, no? Ang dahil ugat. Yan. Oo, yan talaga masakit.
Masakit pa po siya. Masakit pa siya.
Mm.
Dito talaga sa ating banda, masakit talaga po. Ay, ito.
Lumiit, lumiit.
Lumiit na siya.
Sa kanina, laki, no?
Oo. Tinutunaw ko kasi yun.
Lumiit na yung ugat.
Mm-hmm.
Mamaya nga, i-hot compress ko. Para mas mawala. Galing pa rin yung buhay na bato na yan, no?
Mm. Kahit ako na, umis ako kasi kung saan may mayroon akong nararamdaman. Pero meron din sa harapan, maliit nga lang.
Yun yung final touch. Ah. Buyo. Yan yung mag-absorb ng ano.
Kaya hindi ko siya inano dun sa loob eh, kasi ma ano na to eh, yung ano, ulo.
Mm.
Kaya dyan ko siya nilagay.
So, kailan mo tatanggalin yan?
Nakaligo. Bukas na po, pag maliligo, pag maliligo ka na.
Ah, bukas na tatanggalin? Mm, okay.
Naligaw mo lang paligo niyo.
Oo.
Yung tama lang bang higpit?
Oo. Matagal pala yan.
Tapos po yung gagawin niyo, isa-isa siya ano, yung sabi, tapos pabalik din.
Ganun, ganun. Oo.
Mm-hmm. Oh, salamat. <laughs> Okay na.
Hindi, yung dahon yata yun.
Within ano po, mga three days, okay na po yan.
Hmm. After three days, antayin natin.
Oo, tapos yung yun na, lagi siyang maglalagay ng Opo.
Yung, yung tuba-tuba. Ayan po si Nanay Mel.
Oo.
<laughs> Ayan.